Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Punta lang ako dito sa aming pinag-uulingan, mga amiga. Ayan. Umulan kasi kahapon. Ayan. Ang ano ng ano dito, mga amiga. Oh. Ayan. Nakatambak yung uling, nakatambak yung kahoy, nakatambak yung uulingin, mga amiga. Ayan, tinakpan lang ng mister ko. Hindi kasi nakaano kahapon. Ayan. Hindi nakapagdingas dahil umulan. Ayan, mayroon ditong nanunungkit na malunggay. Hello! May nanunungkit na malunggay. Nasa itaas, mga amiga. <laughs> Nanunungkit po siya ng malunggay, pantinda. Ayan, hindi ko naman siya ma, ano, mapakita kasi nandoon po sa itaas, mga amiga. Ayan. Ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Shout out. Ayan. Ayan na nga po, hindi siya nakapag ano, nakapagdingas kahapon kasi nga umulan. Kaya ito, nakatambak yung kanyang mga ano, ayan, tinakpan lang para kung umaraw man mamaya, uminit. Uminit mamaya, maibibi, maisasalang niya. Ayan, so matutal, walang kita. Ganito po talaga ang ano pagka nag-uulan, walang kita, mga amiga. Ayan, walang kita ang aking ano mister kasi nga hindi siya nakapagsalang. Mayroon akong pasok mamaya. Ayan, may nagtanong sa akin. Ayan, ang aking pamangkin. Ayan, sumatutal, walang kita. Pero hindi ko alam kung mamaya kung makakapagsalang siya para bukas pag may nag-order, maibebenta niya ito. Ayan, tinakpan lang po niya, mga amiga, ng ano para hindi siya masyadong mabasa. Ganito po talaga pagka nag-uulan o umuulan, wala, hindi siya makapagsalang. Ayan. Ayan po ang ano. Ngayon lang ulit ako nakaakyat. Ngayon lang ulit ako nakapag-video-video kasi nga ano, uh, maaga pa naman, ano pa naman ang pasok ko, mga amiga. Ayan. Ayan ang aming hanap buhay. Kailangan lang talaga tiyaga. Tiyaga lang talaga pag umulan o uminit mamaya, makakapagsalang siya. Kaya ito ang aming ano, tiyagaan lang po talaga. Kailangan talaga. Eh, kung wala akong kita rin, walang hanap buhay.
Nganga. Ayan. Kaya po sa awa ng Diyos, tulungan lang po talaga. Kailangan lang talaga magtulungan para makaahon sa kahirapan. <laughs> Sa kahirapan ng buhay, kailangan lang magtulungan. Kasi pag ito lang ang aasahan talaga, wala talaga mga amiga pag ito lang ang asahan na hanap buhay. Kasi maganda lang ito pag tag-init, pag tag-ulan, wala po talaga. Kaya ayan, ayan ang aming ano, hanap buhay. Kaya kung hindi rin ako kumita, kumilos, maghanap buhay, gumawa ng paraan, talagang ano po. Kaya ayan po, kailangan lang talaga, tiyaga lang talaga at magtulungan. Ayan, maraming marami pong salamat. Ayan, salamat po sa inyong lahat. Salamat sa panunood nitong aking binablog. Ayan, salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!